Ayan mga guys, dito tayo ngayon sa, ngayon sa may machine shop. Nabitak po ang ating hub, kaya kailangan po nating ipabakal mga guys. Ayan si sir.
Pareho ba kayo ng motor?
May sa kanila mal...
Sinatid ba niya welding? Sa may na ako.
Eh? Balik pa nga pre. Kanya matay?
Ha?
Padawat man.
Butasin lang yun.
Yan mga guys, habang ako'y nagmamachine shop, yung bayaw ko naman ay nagmamachine shop ng nganga. Ayan.
Ilib tingiwat.
Oo.
Lalain ng batik.
Yung nakita mo di bagik di nagsukatak ti kwa ti lining dakka labot na.
Kaya ngayo kaya? Meron ngayo?